Pitas muna tayo mga kainsan ng talong. May rin pong uh, pang-ulam. Hello tol.
Diyan tayo papaya mo sa kabila.
Hmm. Mahina po pala mga kainsan ang Fortuner mamunga. Ewan ko lang kung sa iba. Ito po yung bagong ano po.
Variety.
Bagong variety po ito eh. Babagyan ng mamunga. Hindi po kagaya ng ano, ng Calixto F one. Ang ganda po ng ating upo mga kainsan. Yan.
Ganda na utol niyan, laki.
Oo. Upo naman po ito. Eh, iibabaw po natin dito sa ilalim po ng Calixto. Yan. Gamasin na po uli mga kainsan. Ito po ay kabang ano naman po ito, Calixto. Ito po yung sa baba ng burol. Na, ngayon lang ang gumanda-ganda mga kainsan. Gawa ng nailaman po ng ulan. Kabang Calixto po yan. Tapos po ay ang taas natin, upo. Ayan po. Yan, puro upo po ito. Yan, upo. Pahabol, panahabulan na po natin ang kabang upo ito. Yan. Yan. Upo po yan. Nabugbog po ito sa ulan ay. Nakakaawa po itong halaman ng itong isa ko. Itong kabilang area po. Nabugbog sa ulan. Kaya po ito pinahabulan ko agad po ng ano, ng upo. Yan. Bugbog po. May nakukuha pa naman po tayo. Yan. Ganda po. Yan po, upo. Gagapang na. Sinautol naman po ay na doon. Tol! Woo! Nag-aano naman po sila. Nag-aano po ng mais. Nag... Ano pangalan po nito? Nagtatanim. Oh! Ganda na ano. Yan nga yung mga pahabol ko. Mga pinahabol kong... Ha? Anim na daan puno yan. Pati mga pahabol ko nga ito. Ito mga kaisan, may mga pahabol na rin yung kalabasa. Yan si Kautol po. Ay, sinakamal ba?
Kami na ah.
Nandun po, tatanim ng mais.
Ano?
Gumulang lang ang iba.
Ba, kala ko.
Ngayon lang ito gumanda ang halaman ko eh.
Gawa ng panahon.
Ah, ah. September, October, November, December, January, February. Pitong buwan na ulan sa atin.
Na, tagal.
Aba, hindi gumanda ang halaman.
Hindi. Patay na ito ako, patay na.
Ha?
Patay sa kabila.
Namatay yung tanim kasabay ko.
Hmm.
Ngayon nga.
Gawa ng ano.
Pakatami ko namatay na halaman, utol. Pitong buwan.
Hmm. Ang ganda ng ano, papaya.
Ang ganda na niyan. Amo, ngayon lang nakakabawi, utol.
Mag-deliver ka kay ano? Kay kuya.
Di, di deliver. Nag-deliver ka ba?
Deliver ka doon sixty ang kilo.
Oo nga. May ganun pong pang ano, pang ulamin at saka,
Sabihin mo. Ano may sixty ang kilo?
mm,
Timbangan ako dyan ah. Timbangan nyo na.
may ganun pambili po ng mga ipot-ipot.
Hmm.
Mga bawi. Mm. Po sa ating kalabasang isa, mga kainsan. Yun po ay mas malago dito. Unang tanim po yun. Tabas na rin po yun. Tol! Ngayon lang gumanda ang halaman ko. Ay, eh.
Ganda na ano.
Ah, ah.
Ang ba?
Bugbog na bugbog sa ulan. Halos pitong buwan pala ito naulan sa atin.
Oo.
Yan. Ang tatanim niyo, utol.
Ngayon lang gumanda. Mais, tatanim po tayo ng mais.
Ah, tatay.
Ay.
Yon.
Ano po, yan po. Bay, kamuti ka bang talong?
Kamuti ka ba?
Dami, tsaka ng dami.
Ang dami tatay. Oh, yan, utol.
Ganda ano.
May din pang ulamin. Eh, may order si kuya eh. Maigi rin. Ngayon lang nakakaganda ang gulay-gulay ko ay.
Kainit ay. Ay, ay.
Ah, eh.
Bugbog sa ano.
Wari kayo sana dire-diretso na sa init ah. Bugbog sa ulan biro.
Sa ulan, sa ulan.
Update ko lang mga kaisan kayo sa ating kabilang area. Yan. Nagpangitan ang mga kalabasa. <clears throat> At saka ano. Tsaka po. Yan, kabang kalabasa po ito. Maganda na ano mga kaisan. Tatabunan natin yan. Papaya. Ngayon lang ang gumanda ang papaya. Ay isang buwan na yan. Diyos ko po inay. Hmm. Yan.
Tol.
Ah.
Pagkakakapal niya.
Ay.
Ay.
Papaya ngayon lang ang dinaganda yung aking red lady.
Ay, gawa ng ano nga eh. Gawa nga ng panahon ay.
Hmm.
Ah, ari oh. Pagkakapal niya. Ano yun? Bago lang.
Talong.
Bago pala naganda. Puno yan.
Hmm.
Magpapansabay pala yan ay. Baka matabunan yung oh, ano.
Ang alin? Papaya.
Papaya.
Hindi, hindi masyado yan. Pangitan na ano, tol, pag na rin.
No. Gawa ng yun ay ano ay. Pusagan agad yan ay.
Gara lang.
Hmm.
Gara.
Yung akin naman mga sitaw. Ngayon lang din kumanda ang sitaw ko tuloy. Babalagan ko na din pala rin.
Bebe.
Ating sitaw po.
Hindi lang gumanda eh, ano?
Oo, ngayon lang. Kaya nga ngayon ko lang na-update lahat ay. Ba, ay sabi ko pag isang linggo pang naulan, patay lahat.
Hindi ba utol, pesngaw?
Ha?
Kailangan ba yung ano dulo ano? Lapat.
Sakit pati na rin.
Ha?
Sakit.
<laughs>
Mura po, mura. Pampatanggal ng uhaw.
Kamay mo utol.
Ba.
Ay, isa, isa utol, alaglag na. Ayun na, ano yung masabo ko? Yan. Oo. Pagkakabisa utol. Apa.
Mga kaisan, diretso bisita na rin po ka sa ating palayan. Area number three. Ano ito masabi mo?
Pagkakapal utol.
Walang gamas yan.
Ah.
Oo, sa damo lang, top shot lang yun at saka ano. Pero grass cutter yan.
Pagkakapal utol.
Ganda no.
Hmm.
Bugbog naman yan sa abono. Kaya kumapal lang ganyan.
Ah, ang laki ng puno.
Ha?
Ang laki ng mga punuan na.
Ganda no. Hmm, nagkasakit pa yan.
Yan.
Oo ah. Tamo tuloy. Ah.
Kapal masyado.
Eh.
Hmm.
Buntis na po yung ating palay mga kainsan. Binisita rin po natin. Hmm.
Ganda oh.
Yan.
Papatubig mo ito, patubigan mo. May tubig pala.
Meron. Tamo tol. Oh.
Kapal ah. Sabi ko sa'yo galing sa bakante ay.
Nagparating na rin po tayo ng tubig mga kaisan. Tubig po.
Diretso na utol yan.
Yan. Diyan tayo dadaan. Makara ano.
Gara.
Sasapaw na.
Sapaw na, hindi pati yan dinagautol. Oo. Tamo. Basta hawan ang paikot tsaka pilapil, tamo.
Oo.
Hawan po yung ating sagingan ay. Kumbaga tinabas po natin lahat yan. Punong-puno ano.
Gara, upo mo.
Ha?
Gara. Punong-puno.
Titingnan po natin arit. Baka po mamaya nasa loob na ikubra ay. Wala na pong natira ay. Kayuran pala rin mga kainsan. Na sinaunang kayuran oh. Bah. Panlaw ako dito mga kainsan. Dito po ay ano. Sabi nila ha. Kaya po ako hindi masyadong nag ano dito. Kumbaga natagal po. Kumbaga manananghali din, tutulog sa tanghali, hindi po. Gawa ng ano po. Sabi nung aking mga mag-aani ha. Pag po, alam mo naman kwentong probinsya. Pag po tanghali, at sila nananghali dito, minsan yung ating mga tao, mga kaibigan, ay ano po, may nangunguhit. Oo, kahit walang tao. <laughs> Kaya, <laughs> yun ang kwento po nila, pero hindi ko pa naman na-experience dito. Ano lang po tayo ng uh, kalamansi.
Dami niya, nasayang lang pati.
Ay ganito, inuubo po sila ay. Pati ba ito, utol?
Oo. <coughs>
Napakadaming bunga na bubulok.
Ingat ka.
Wala ba itong hingungo to?
Ano yun?
Yung ahas?
Ah, meron pa sa ganyan.
Oo. Tirahan ito. Yung kulay green. Utol.
Ah, yung ano.
Aakit ka rin ba?
Ah, hindi na.
Marami din nakakuha, utol.
Okay.
Are ang uyain mo. Tol. Ito, oh.
Kahit di mo hapon lang dyan.
Oo. Ito ang pinakagamot sa ubo. Dalihin mo. Yan.
Sabay.
Oo.
Kangatayin ko na.
Oo.
Pag diba?
Oo. Nagpahilot po si Utol. Bawal daw po ang mabigat na trabaho.
Ito nga pa akong dalawa.
Hmm.
Na.
Masama din mapainam niyan.
Acid.
Ba. Acid naman.
Kabog. Dalawa. Oh. <coughs> Ito na.
Hmm. Nga.
Samid ako ay.
Ha?
Nasamid.
Nagkakaasim. Diyot, kalamansi ano mga kaisan. Masarap din mga kaisan ng ano ah. Kalahada, kalihada.
Ang sarap.
Yung po bang kalamansi na may asukal? Juice, kalamansi juice. Kalihada po ang tawag sa amin. Nababakli yung iba oh. Binabakli. Binabakli na ng...
Ano?
Oh, tol oh. Sambutin mo na lang dyan, tol. Yan oh. Tol oh.
Dami ah. Ano?
Oo. Oh.
Aray.
Ito din yun, butas.
Tulo. Tama-tama, gamot sa ubo. Oh.
Sa Sara, inuubo dun. No.
Gawa ng panahon.
Panahon.
Panahon ano.
Na iba. Nalagnat tamos yung dami ko.
Change weather.
Oh, para sa abroad. Narasa mo ba yun?
Um, ano na. Pangkalihada po. May buhol pala dito ulit kalamansi oh.
Oo. Oh. Dami.
Hmm, nabuhol na po pala isang puno din eh.
Oh, nadali ng bagyo ano.
Bumagyo. Ayun, oh, laki oh. Hmm. Buhay pa naman. Kailangan matabunan ang ano, ang pinakampuno. Ah, mga kaisan, ito po yung ating uh, kalamansi po at saka po talong. Mga kaisan, ito. Ito po yung may ipot na parang lupa na.
Ari nga ito dyan sa U T I.
Ano tol?
Sa U T I, ari din dyan. Sa U T I ah.
Sayuti ano?
Oo. Oh. Ay, maganda pala bumili ka ng ganyan ano.
Yung iba daw hindi makapaghalaman eh sabi ko sa ganari pwede. Nari oh.
Oo.
Di atin po ng pa. Ari po yung kalabasa. Atin pong uh, itinanim din eh. Ari po yung kargado ng pataba. Bahala po kung sino mabubuhay sa dalawa. Yan. Ito din nila po sa garden ng inay. Hindi din po magawa at ang bigat naman ng ganar eh. Sa ito po ay babalakan din. Isa po dito at saka isa dun. Yung po bang pangmabilisan, kumbaga pure organic na po ito. Pangmabilisan. Babalagan po natin ng kaunti din eh. Mga pinaglagyan. Yan. Nagkakaigi po yan. Dahil ito naman po, butas-butas, pwede natin tabunan yan ng mga damong nabulok. Hmm. Sisip-sip pa rin po yan ng damo. Hmm. Na, mga kaisan, oh, mabubulok pa rin yan. Testing laang, pero kakaigi po ito. Hmm.
Ayan mga utol, sabi na po yun, yung natin yun.
Yung kabila po, lalagyan din natin. Balag papunta dun.
Ano ito?
Palipas la oras lang rin mga kainsan. Hindi po talaga rin pang main event. Palipas oras ah. Hmm. Kaya gawa lang natin ipaghapon. Kaya ipagtanghali bago kumain. Sampung minuto lang ah. Ari po, kalabasa din po ari. Mga kaisan, gumawa din po tayo ng ano po. Labahan po ng inay. Ah.
Dahil ka talaba.
Pag po ay ha.
Dahil kang talaba.
Oo, ano may sana dami. Pag po nabaha ay ano, nalalabo. Kaya rin kinukuha po namin kabila. Hindi po, ano, madalang po malabo. Ano. Na, mga kaisan, luminis na po ng kaunti. Hmm. Atin pong binalakas. Pauwi naman po tayo. Bibili tayo po ng mga gripo. Gripo lang po ang katapat nito. Ang laki naman ay oh. Linaw ng tubig.